Orasyon sa pagdidesisyon ng mabigat na bagay. Amang makapangyarihan, sa oras na ito ng bigat at pag-aalinlangan, linawin mo ang aking isipan, palakasin ang aking puso at gabayan ang aking mga hakbang. Huwag mong hayaan na ako'y maligaw sa maling daan, bagkus ipakita mo ang liwanag ng tamang pagpili. Bigyan mo ako ng tapang upang tumanggap ng anumang kahinatnan na, ng karunungan upang makita ang kalooban mo sa lahat ng bagay. Sa iyo ko inaangat ang pasyang ito, alang-alang sa kapakanan ng aking sarili, ng aking kapwa at ng iyong kabanal-banalang ngalan. Amen. Bigkasin lamang ang mga orasyon na sumusunod ng tatlong beses at iihip sa isang basong tubig at inumin. O di kaya ay iihip mo sa iyong dibdib. Sator Arepo Tenet Opera Rotas Lemostre Spirito Matam Lemostre Espiritu Matam Lemostre Espiritu Matam. Amen. Gawin ito araw-araw hanggang sa maging magaan na ang iyong pagdedesisyon. Maraming salamat sa mga tao na naniwala at tumangkilik sa mga binahagi kong kaalaman.